Pagpasok ko nga dito sa company, kaunti lang yung gawa namin ngayong araw. Hindi pa nga nangalahati sa bilang ng mga makina na binabantayan ko talaga. Limang makina lang ang nadatnan kong gumagana at patapos na nga din yung gawa ng isang makina. So apat na lang ang matitira. Dahil naiinip nga ako at walang masyadong ginagawa kaya naglinis na lang ako ng mga makina dito sa may seven gauge. Kahit papano hindi ako maiinip at meron akong ginagawa. Bali mga ilang minuto ay binibisita ko din yung mga gawa ng mga makina para maiwasan din mga magkapulyang. Prone kasi sa pulyang kapag hindi masyadong naiikutan ang mga makina na gumagana. Pinagana ko nga din itong makina na ito para mamaya pagkatapos ng thirty minutes pagbalik ko ay meron ulit akong gagawin at tinuloy ko nga lang din ulit maglinis sa mga makina. Medyo maingay lang din dito dahil nga sa compressor pero okay lang din naman kasi sanayin lang din naman dito. Dahil nalinisan ko na ang dalawang makina, tinigil ko nga lang ang maglinis. Bukas na ulit para meron ulit akong gagawin. Naks naman. <laughs> Saka ko ulit inikutan lahat ng mga makina na gumagana. Nagtungo lang din ako dito sa pinagana kong makina kanina. Ito ay ginagamit namin sa pantali sa mga ginagawa namin. Ginagawa ko nga lang itong pabilog para maiwasan ang pagkabuhol-buhol. Mahirap kasi kapag nagkabuhol, dagdag gawain pa. At nung natapos ko nga ito, mag-aantay ulit ako ng thirty minutes bago ko ito balikan para makarami. Saka naman ako nagtungo sa may warehouse para magsalansan ng mga karton at pagsaman-samahin ang mga sinulid. Medyo malamig lang din dito kaunti. Lahat ng nakabox ng mga yan ay mga iba't ibang klase at kulay ng mga sinulid. Pinagpatong-patong ko lang itong mga karton para kapag may delivery ay mayroong space na lagayan. Pagkatapos ko nga dito ay bumalik na ulit ako doon sa loob ng company para tignan yung mga gawa ng mga makina at the same time ma-check ko na din kung mayroong pulyang o kaya wala. Yun na lang din kasi ang magagawa ko kaysa naman nakatunga nga lang din ako dito. Nakakainip kasi kapag walang ginagawa at mabagal pati ang oras. Naks naman. <laughs> Bukod sa nakakainip kapag walang masyadong ginagawa, nakakaantok din. Nakailang timpla nga din ako dito ng kape sa buong magdamag. <laughs>